Abay, nagparinig na nga itong si LeBron James pati na rin si Coach Redick kay Rob Pelinka sa kanilang mga interview. Pero bago yan mga idol ay ito muna ngang frustrated na si Anthony Davis sa kanya rin namang post-game interview. Nang dahil kanya ngang sinabi mga idol, kanyang hinighlight na talaga nga naman daw na hindi naging maganda ang kanilang disiplina pagdating daw sa pagsunod sa kanilang game plan na hinanda ng kanilang mga coaches, lalo na nga daw defensively. Sabi nito ni Anthony Davis mga idol, you cannot control nga daw yung mga missed shots, yung mga tira nyong hindi pumapasok. Pero what you can control nga daw ay yung inyong effort pagdating sa depensa. At yan nga mga idol ang medyo subtle lang naman. Kumbaga padamping parinig na ito nga ni Anthony Davis sa kanyang mga teammates matapos nga ng hindi nilang magandang performance defensively laban sa LA Clippers na nagresulta nga na matambakan sila sa laban. At ngayon nga ito naman ang si Coach Redick kung saan mga idol ay parang nagparinig nga rin siya gaya ni LeBron James patungkol nga dito sa Lakers team. Well, sa interview ni Coach Redick ay kanyang inamin ng mga idol na ito nga daw team ng Los Angeles Lakers don't have a huge margin for error. Ibig sabihin ng mga idol, hindi sila pwedeng magkamali gaya ng dami ng pagkakamali nga nila laban sa Clippers ang dahil ang mangyayari ay tatambakan sila ng mga teams dito sa NBA. Sabi niya hindi nga rin daw nila magagawa na may improve pa ang margin for error na ito organically sa pamagitan ng kanilang mga players sa ngayon. At parang sinang-ayunan nga rin niya ni LeBron James mga idol nang matanong nga siya ng the same question gaya ng dito kay Coach Redick. Pakinggan nyo ito mga sinabi ni LeBron James.
You can do some nights to make it easier. It's just gonna be
No, no, that's how our team is constructed. We don't have room for error, for much for error.
How can you guys navigate the sort of mental demands of having to play close to perfect basketball?
We don't have a choice. I mean, that's the way our team is constructed. We have to play close to perfect basketball.
Well, sabi niya, that's the way our team is constructed. We have to play close to perfect basketball and we don't have a lot of room for error nga daw. Ayon dito kay LeBron James. At parehas na parehas nga ang parang pinalalabas ang gustong sabihin na dito nga ni LeBron at ni Coach Redick dito nga sa kanilang mga sinabi sa interview. And definitely mga idol, makikita nga ito ng front office ng Lakers, ang kanilang mga decision makers, itong sina Rob Pelinka. At tingnan natin mga idol kung makikinig ba at pakikinggan neto nga ni Rob Pelinka ito nga si Coach Redick pati na rin si LeBron James na clearly gustong sabihin dito mga idol, this team is not enough para nga manalo sila ng championship. At sakto rin yan mga idol lang dahil nalalapit na ang NBA trade deadline. Ilang linggo na lamang yan. February 7, Friday nga yan. At dyan na matatapos ang trade season dito sa NBA. And let's see mga idol kung ito bang si Rob Pelinka will make another move para nga mas mai-improve pa ang team ng Los Angeles Lakers at itaas ang kanilang chances na magkaroon ng deep playoff run and eventually manalo ng championship. Yan ang ating abangan.